isang kaibigan at katrabaho. Joel Lamangan. Si Nora Honor ay naging kasama ko sa anim na pelikula. Muling umawit ang puso, Bakit May Kahapon Pa, Floor Contemplation, Sidhe, Justicia, at isa pang baghan. Sa lahat ng pelikula ngayon, tinanghal siyang Best Actress o na-nominate bilang Best Actress o naging Best Picture at naging Best Director ako sa anim na pelikula ngayon. Pero hindi ko doon unang nakilala si Ate Guy. Unang nakilala ko si Ate Guy bilang aktor at bilang aktor din ako sa isang pelikula ni Mario Ojara. Tatlong taong walang Diyos. Wala akong pangalan doon dahil bahagi lamang ako ng peta kalinangan ansang. Ang instruction ng direktor, habulin si Guy dahil puputulan ng buhok. Ako ang head nung manghahabol kay Ate Guy tatlo o ah, apat kaming lalaking hahabol sa kanya. Nung sinabi ng aksyon, tumakbo si Ate Gay, tumakbo din kami, hindi namin nahahabol dahil napakabilis niyang tumakbo. <laughs> Sabi ni director, Kat! Diyo, wala nang Eh, napakabilis niyang tumakbo, hindi namin mahahabol. <laughs> Kinaasok, kinausap kami ni Ate Gay. Anong problema? Napakabilis mo nga tumakbo, Ate Gay. mo lang, hindi namin kumapit. Napakabilis mo palang tumakbo. O sige ulit, take two action tumakbo ulit sa si ating kayo, tumakbo din ulit kami na ang awo na namin siya. Ang susunod, puputulan siya ng buhok. Nung puputulan siya ng buhok, umiikot ang camera, umiikot din kami sa kanya, may hawak kami gunting. Pagdating sa akin, cross up, nakita ko ang mukha na ating na natulala ako. Sabi ni Mario, Kat, bakit hindi mo putulin ng buhok, Joel? Eh kasi nakatitig sa akin si Ate Kay. Talagang tititig siya sa'yo dahil puputulan mo namangha ako sa mata ni Atikay, bilang <laughs> Noong type 2 na, pinupurkula ang buhok niya. Pero nakakamangha ang ekspresyon ni Atikay habang pinupurtulan namin siya ng buhok. Yun ang una kong experience sa kanya. Pagkatapos noon, may himala assistant director na ako noon, crowd director, casting director, at kung ano-ano pa sa pelikula ng yun. yun. ang experience ko sa film production kauna-unahan. Crowd director ako. Kumukuha ako ng mga mga matatanda. May isang instructions si Ishma. Kumuha ka ng mga matatanda. Yung talagang mukhang matanda. Kumuha ka ng dalawang po matatanda. Diyos ko, punta ako sa barangay, kuha ako ng dalawang pong matatanda, nakitang-kita katandaan. Inigera ko, eto na po ang dalawang po ano si Ate Gay. Isa-isa in inspection ni Ani, ni Ishi Lirek Ishma. hindi ba ganda yan? Pabalikin mo yan, hindi nakikita katandaan. Dapat nakikita na katandaan sa mga mukha. Ha? Ibabalik ko lahat ito? Tapos ko sa mga barangay? Nilamitan sila niya ako ni Ate Gay. Kaya na, yung pakausap din ko isa isa. Kaya usap niya habang papunta kami sa bus. Alam mo, pinigay siya nila ng pera, pinigay pera yung mga, bat, mga matatanda. Dahil sa kailang pag-attend. Si Ate Guy ang nabigay ng ako O kuha ka ulit ang matatanda. Dalawang pule, Eh, nahilera ko na naman ang matatanda. Talagang pagkatatatanda. Halos hindi na makalakad na katandaan. Isko. Inspection ni Ate In inspection ni Isma, sabi ni Isma, yan, very good. Dahil kuklose upan ang mga mukha, natuwan naman ako at arapasan. Ang susunod, kumuha ka ng mga may sakit. Ha? Mga may sakit. Yung may sakit na nakikita. Kumuha ko, mga may sakit. Anong sakit mo? Meron pa akong trangkaso. Ay, hindi ka pwede, hindi nakikita. Anong sakit mo? cancer po ako. Ay, hindi pwede, hindi nakikita. May ulcer po. Ay, hindi, yung rayuma po. Hindi. Tsaka yung nakikita ang sakit. Ano ba yun? Yung mga katabi niya, ang mukha, yung mga lalaki, ang ilong. Yung, yun, balik na naman. Hmm? Sabi ko, at sige, at hindi naman nakapasama ng sakit. Alam ka, sasamahan kita. Sinanamahan na naman ako para ihatid na naman at binigyan na naman ng konting datong ang mga hindi nakapasama ng sakit. Next na doon, ang totoo may sakit. Diyos ko Mga nakawit siya niya, mga nakalakday niya ng mukha, mga nakalakay ng ilo. Tuwan-tuwa naman si Ishma dahil yun ang kanyang gusto. Tuwan-tuwa din si Ate Gai dahil ang buwan na ito. Unit. Sabi ni Ishma, Oh! Walo ang camera. Ikaw ang crowd director. Sa bawat area na yan, may crowd director. Ang isang area na nandoon, nakasali na ating, kasi naging crowd director din sa ating guy, siya ang nag-volunteer. Yung area na dadating ang mga bus, dadating ang mga jeep, dadating ang mga kalagbang, dadating ang mga transportation, doon in charge sa ating guy. Eh, hindi na siya pwede kasi aarte na siya. Sige, so, ating guy, paano yan? Pukuha na akong ibang, mahala ako, ako ma mahala ma dyan. May senyas ako na hindi nila alam. Sabi na, sabi na, no? Ushma. Oh, ready? Ready, na tayo, ha? Yun ang puno namin rehearsal. Biglang umulan ng malakas. Pagkalakas-takas na ulan, parang may sandstorm. Takap tayo, sabi ni Ben, na Ushma. Naku, sabi ni Ishma, nakapayo, mabit sa akin. It's your problem now, Joey take those people home. Saan ba yung sakay? Saan ba yung sakay mga kong? Hindi ko ito naman Diyos ko, baka ako patayin dito ng mga yan. sa a thunderstorm. Ay, umuwi na, na si Ben. Umuwi na si Ben na tinulungan ako ni Ismael. Dati ba? Pinausap yung bus. Tatlo, apat na bus. Yung nakay sakay. Ay, kasi yung sakay ng bus kasi hindi naman yung kontrata nila. Ang kontrata yung mga eskwela na doon. Kasi nakay si Ben. Si Ate Gay din ang kukausap. Kasama ako. Tinulungan niya ako ng isama isa mag-iligtas ang mga, mga ordinaryong tao sa napakalakas ng ulan. Nag-pop up. Inulit another day, ganoon na naman. Di ba? Papatayin si Ate Gay. Babarilin. at si Ate Gay. Pag sabi na wala walang, babarilin na siya. Di ba? Kaibigan ko yung stuntman na bumaril. Sabi ko, Huwag mo mong magtago ka. Huwag kang maghahalik ng mga tao sa iyo. Nung no, na bang! Binalala. Binalala si Ate Gael. Hindi siya nakatago pa. Binugbog siya ng mga tao. Naawa ko. Ang pangalan noon, Monchi Maglangit. Binugbog siya ng mga tao. Sabi ko sa iyo, magtago ka eh. <laughs> Hindi siya nakatago. Binugbog siya ng mga fans ng Ate pero nang araw, datingan nilang lahat, datingan nilang lahat, naka-set up ng camera. Pagka hindi ingay, Guy, guys, sabi niyo, Guy, sabi naman, ano, Guy, sa group establishment, Oy, yung crowd mo baka ingay-ingay. hindi different type of shooting nang ganyan na Tinawagan ko ulit, sinabi ko, Ate Guy, ang ingay-ingay. Pumunta siya sa microphone, si Ate Guy. Simple yung ginawa niya, sabi niya lang, tumanimik ka at tatlong ribong tao. <laughs> Ganon ka na pa sa influensya ng isang mga. Sabi ni Shima, kagilang-gilang na si Jove. Eh? O, mga siya lang na kapagtahimik. Eh? Kaya nagsasalita siya, walang nung nakita ta niya tahimik ang mga tao. Ganon kalakas ang impluensya ng tao ni Ati Gaisa isang ordinary. Doon ko din nakilala kung gaano kadaki ng aktres si Ate Gay. Uulitin ko ito, nasabi ko na ito. May isang eksena, sabi, Joel, yung crowd mo, arrange mo na. Isang mahabang mahabang bibing ng limang kabaong. So, lahat ng taong nasa kabaong, na ano na, umiiyak na sila. pagdating dito, so, so gumuhit, pagdating dito, mo, Iya ka, tutulo ang luha sa kayo mga mata mo. Susko pa ang iyo. Hindi hey, pwede take two, kasi gabi na. Ready? Yung mga tao ko, hindi na kaya. Iiya ka, iiya na kayo. ko sa mata, iiya ka na siya. Uuuh, iiya ka, iiya na. na ang buhay ko. na ang crane. Pagbaba ng crane doon sa buhit na nandun sa, sa atigay kayo. Pagdating doon, lumuha siya sa kaliwa nga. Doon ako naging nurangyan. Nabaka-husan. Napakayang tayo ng mga Marami pa kami pinagsamahan. Nakita ko kung gaano ang kamahal ang isang ordinaryong tao. Nakita ko kung paano niya inaatake ang isang karakter. Kung paano siya nagpre-prepare. Tinanong ko, Tigay, paano ba natin ka nagpre-prepare? Kasi loob ko, inalalagay ko sa damdamin ko, yung lahat ng ginagawa ko, yung pakikipag ko, isinasa puso ko, kaya nagagawa ko, sabi niya. Wow, sabi ko, parang Stanislavs ka din niya, nagagawa mo, Ate Kai. Sino yun? Sabi niya. <laughs> Hindi ko may papaliwanan kasi mahaba, sabi ko sa kanya. Pero tama yung ginagawa mo. Sabi ko, Atikai, bakit masyadong malapit ka sa mga tao? Kasi galing din ako sa ganyan eh naging nasing hirap din nila ako at alam ko kung paano sila. Alam ko kung bakit may nagdala para kumita lang naman. Kaya malapit ako sa kanila. Maraming pagkakataon na nakita ko ang katakilaan niya. Nung matanda na at may edad na siya, ginagawa ko yung Noor Honor, ah, drama, Nora o Nora, ah, basta drama presents Nora. Nagsushoot ko kami sa sa isang squatter. Matanda na siya. May sumigaw. Nara, lawas ka na! Sabi? Diyos ko, nagulat ako. Nag-arit yung kasama sa ng Ate Pinigil, pinigil ating. Huwag, akong Pumunta siya doon sa squatter area. Tinanong niya kung ng yung nagsalita. Isang lalaking medyo na siya nagsalita. Kaya niya, ba't ang sabi ng Nora? Kasi gusto lang ka tamak nita. Kasi gusto ko tamakausap. Hindi kita makamayan. Gusto ko tamakamayan. Kaya ako sa liyaw. Tapos umiyakap-iyakap siya. Yun lang pala ang gusto. At natuloy ang na aming taping dahil doon. Maraming pagkakataon pa. Ulitin ko sa sindi, nakakita siya na isang mamang masyadong malungkot na isa lalim ng mangga. Nilapitan niya, direct si Papay, sabi niya. Sino si Papay na sailor man. Hindi, <laughs> tatay ko, Papay ang tawag natin sa mga tatay. Lumapit siya. Sabi ng matanda, Tayo, bakit ka malukot? Sabi ng matanda, kasi naman tayo kapag kalabaw ko, wala na akong malabaw, wala na akong gagamitin pang ka. Tumahimig sa lalay sa ati gay. Tumingin sa akin. Sabi niya, magkano po ba ang isang kalabaw? Sabi ng matanda, 15 si mil po, 15 si mil po, sabi. Tinawag niya ang isang assistant na kumuha ng 15 mil. Binigyan ito, unta Ayan na po, bumili na po kayo ng kalabaw. Umiyak yung matanda, dumuha, nagpasalamat, kinuha ang kamay niya at hinalikan ang kamay niya. Malis na. Marami siyang ginagawang kabutihan na hindi nalalaman ng maraming tao. Pero si Guy ay tao. Meron din silang mga pagkukulang. Meron din siyang kahinaan. Diyos ko, ang dami na ang pag-aaway na nangyari. Una, Diyos ko, tatawag niya, pag-usap kami, o buwas, may shooting ha, alas sa isa, ang shoe, call, pwede ka umating na alas 7, sasabihin niya, opo direk. Pagdating sa set, Diyos ko, alas 12 na wala pa siya. Kakausapin <laughs> ko, bakit gano'n matigay, nagdalil ka? Eh kasi maraming problema, hindi pwede ka nung naghihintay maraming tao. Isang best friend din. Bakit may kahapon pa? Shooting. Usap. At igay bukas ang big scene. Rally ang scene. Dapat na ando ka ma maaga. Ma ma Dahil na Dumating kami lahat. Nakaabang na kami. Alas 9 na hindi ba dumadating. Tinawagan ko. Hoy, at igay! Ba't wala ka pa? Diyos ka mag-umpisa. Dahil hindi to kami magpag-umpisa. Hindi ako, ako makalakad. Hindi totoo yan. Diyos ko, 1.5 million itong cost ng ito ay dadagdag sa kailyo. Ikaw magbabayad pag hindi ka dumating. In 30 minutes, ando na siya. <laughs> Meron din mga kahinaan sa si ati guys. Siya ay isang tao mo damdamin. Mahal natin sa si ati guys. Sa isang eksena na, na ako artista at siya ang, siya ang ang tista din, ako yung pare, nagkukumpisal sa akin at umiiyak na hindi niya masabi ang kasalanan niya. Sabi ko, ate kayo, uh, paano yan? Kasi, nandun na kami. Action! Sabi ng director. Nakagayantayin ako doon sa ano. Wala naman siyang sinasabi kasi nga pipis siya. <laughs> Cut! Sabi ng director. Very good. Bakit very good? Wala naman akong narinig. <laughs> eh kasi hindi niya samasabi ang kanyang kasalanan. Napaka gusto niya Ati Gay. At tumutulong siya sa isang kapataon, tinanong ko siya, atigay Gay, naku nakaka tay na tayo, pwede mo kausapin niyang co-actor mo? Maturoan mo? Hindi pwede, Dre. Iba ang karanasan niya sa karanasan ko. Iba ang pagtingin niya sa problema niya ang kailangan natin gawin, ilinaw sa kanya ang sitwasyon para magawa niya ng tama ang hinihingi Yun ang ginawa ko, ang hinihingaw ko, ngayon, tetra, etra, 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 hanggang nagawa mo. Naniniwala si Ate Gay sa kakayahan ng bawat isa. Naniniwala si Ate Gay na makakaya ng isang tao ang isang bagay kung malinaw sa kanya ang patutunguhan at kung sa paano ito kagawin. Sa so, usapang politika, naku, pabago-bago si Ate Gay. Pabago-bago, bago-bago. Pero isa lamang ang consistent sa kanya. Ang atumpakan ng pagmamahal sa mga nasa daylayan ng lipunan ang katumpakan ng pagmamahal at pag-aalala sa mga nasa laylayan ng lipunan. Pag mayroon akong pelikulang gagawin at sasabihin ko sa kanya, sasabihin niya muna sa akin, ano ba ang gusto nating sabihin din sa pelikulang yan? Ano ba ang gusto nating linawin para sa mga manunood sa pelikulang yan? Sasabihin niya, ako bilang artista pelikula yan, ako ang maging instrumenta ng paglilinaw ng nais natin sabihin at iparating sa mga manunood. Lahat ng pelutin ang ginawa ko ay may gustong sabihin na siya ang nagsatabi bilang aktres sa manunood. Nililinaw niya ang politika ng pelikula. Ang na nakaugnay sa, sa, sa kagandahan at kabutihan ng masang Pilipino. Yun ang politika ni Ate Gray. Maraming pagkakataon na si Ati Gaye ay hindi na ng maraming, maraming tao. Bago siya naging national artist, marami siyang pinagdaanan hindi importante sa kanya ang kayamanan o pera. Kung kanyang genius ang pera, siya na ang pinakamayamang artista sa buong Pilipinas. Pero hindi. Ang pera sa kanya ay hindi dapat enjoy. Ito'y pinamimigay niya sa kanyang mga kinakailangan. Witness ako, busko po, ilang libong preso ang ah, pinapila niya at binigyan ang pera at nagkahit sa akin ng warden. Tira'y pa Ganun lang, tama na yung baka tumakas. Sinabihan ko si Daddy siya, tataka! Wala man tumakas. Ganun ka-importante ang tao sa kanya. Sa mga guru, pagkatapos ng isang shooting, may pera, may paraffol, may party after the shoot. Si Ati Gayang nag-organize noon. May paraffol. At ang mga at ang mga premyo magaganda. Washing machine, dryer, pera, marami. TV. At may pasimple pa ako ito. Oh, sa iyo, para sa iyo. Huwag mo muna sabihin sa iba. Oh, ito. So, Ganyan. big bigay, bigay pa ng ganun. Naging best actress siya. Pauna-una ang artista ng Pilipino na naging best actress sa isang A-list festival sa Cairo. <clears throat> sabi niya sa akin, dareka rin ka sumama ka. Ay, may day mayroong shooting, hindi ako makakapunta. So, ayun naman, hindi mo makikita ang termo ko. Sabi niya. Nung napalabas sa TV, sa news, ko maganda naman ang termo niya. Dumating siya dito. Sabi ko sa kanya, hindi nabigay sa akin ng trophy. Hindi. Ibibigay ko sa iyo yung merong, merong, merong pang uh, uh, malaking ganoon. Binigay sa akin ng best picture ang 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 floor of the Nagustuhan siya ng mga tao. din sa Malaysia. Nanalo siyang best actress sa Malaysia. Marami pa siya mga award pero hindi ito naging dahilan upang malayo siya sa ordinaryong tao upang malayo siya sa mga niya sa trabaho. Hindi ito naging hadlang, hindi tumaas ang kanyang ere. Siya pa rin si Noro Honor na nasa lupa. Siya pa rin si Noro Honor na hinangaan niya lahat ng tao. Sabi nga niya, sa Himala bilang Elsa. Nung kausap niya yung documentalist na isa is Pangki Manikan. Magiging kalansay na tayong lahat. Pero ang sining na ating ginawa ay mabubuhay ng matagal na matagal sa habang panahon. Yun si Ate guy. Napakihirap na magsabi ng mga bagay-bagay na hindi mo nasabi nung siya'y buhay pa. Hindi ko man lang nasabi kay Ate Gay nung buhay siya na isa siya sa pinaka-importanting tao sa akin. Dahil sa kanya na buo ang paniniwala ko na ang politika ay dapat talagang sumasanib umuugnay na kinabang ang ordinaryong tao. Nabuo ang paniniwala ko sa, na dapat isa ang katotohanan dahil ang kanyang emosyon ay yun ang katotohanan ng kanyang nararamdaman. Ang katotohanan ay hindi dapat pagtakpan. Ang katotohanan ay dapat sabihin. Ang katotohanan ay dapat ipagtanggol. Yan ang sinasabi ni Noro Honor. Yan ang sinasabi ng acting ni Noro lalo na sa politika ng ating bayan. Sa isang panahon na magulo, nakausap ko si Ate guys ako ko, Ate Guy paano ba ito? Hindi, ako kung saan talago, kung saan makikinabang ang ordinaryong tao, doon ako. Hindi natakot si Ate guys umiling o kumampi. Hindi natakot na hindi magsalita sumasali sa rally kung kinakailangan, lumalaban kung kinakailangan. Maraming producer nung bandang muli na ang hindi na naniniwala sa katanyagan ni Ate Gaya na ayaw niya sa isali sa mga pelikula. Dahil hindi na rin bumikita pa ng pelikula. Sabi ko, Ate Gaya, mahirap. Hayaan mo siya na. Gagawa tayo. At gumagawa siya kahit hindi sa main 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 mainstream producer gumagawa siya ng indie o oh, independent tinutulungan niya ang independent films marami siyang ginawa ito hindi sa mainstream kundi independent film naging reina siya ng independent na pelikula bilang reaksyon sa mga ginagawa ng no, mainstream cinema na puro lamang pampatawa, pang pampanibog ang ginagawa. Si Ati Gai ang magiging simbolo ng ating sining sa maraming panahon. May mga institus institusyon na hindi na kinikilala ang artistic expression ng pelikula. Ini-ease out na ang pelikula sa kanilang programa. Nakakanungkot. Ito ay matanding dagok sa lahat ng gumagawa ng pelikula. Hindi dapat tingnan ang pelikula na isang maliit na bagay lamang. Ito'y malaking bagay dahil ito'y potent medium na naiintindihan ng ordinaryong tao. Ito ang pinaglalaban ni Noro Ono. Mahal ni Noro Ono ang pelikula. Kailangan mahalin din natin ang pelikula dahil ito'y mataas na artistic expression. Hindi ito isang maliit na bagay. Hindi lamang ito isang popular medium. Ito'y artistic expression ng bayan. Panakpahan natin si Noro, Nor. Noro, maraming maraming salamat sa pagbukas mo ng anong pananaw tungkol sa sibling, singing ng pelikula. Maraming salamat. Maraming salamat.